With regards to the hot topic po ngayon na nagdedebatehan regarding the flood control issues and other form of corruptions, ano po yung parang nakikita niyo po parang insight niyo po dito regarding po sa mga pangyayari po?
Unang-una, ang tagal ng reaksyon ng Pangulo nung sinasabihan siya na binababoy yung budget natin. Nagsabi na ako noong 2024 at alam na niya na merong gano'n na nangyari sa Department of Education at sigurado ako hindi lang yan sa Department of Education at sa Department of Public Works and Highways. Nandyan din yan ang korupsyon sa iba pang mga departments. Pero parang bang noon ay wala siyang naririnig. Tapos kailangan pa na malubog yung ating mga kababayan sa baha at kailangan pa na mahirapan or pahirapan yung ating mga kababayan bago siya nagsalita. Nung nagsalita na siya, ay wala man din siyang aksyon. Puro lang salita. At ngayon, ang ginagawa nila, merong investigasyon, gusto naman nila gawin, ang investigasyon ay kontrolado nila. Merong ginawang komisyon, bakit pa tayo gagawa ng komisyon? Eh alam na natin, nakikita natin sa budget kung paano chinap-chop yung budget para mabigyan ng pondo ang flood control at napakadaling i-check kung nasaan itong mga, nasaan o kung wala bang flood control projects na ginawa. Ang susunod ay yung kanilang para bang wala silang pakialam na isa sa mga tinuturo na nagnakaw ng pera o kumuha o nag-chop-chop ng budget ay si Congressman Zaldy Co. At ngayon, si Congressman Zaldy Co sinasabing wala na dito sa Pilipinas at sinasabi nilang nandoon sa United States of America. At sumunod pa yung pagpaparesign kuno kay Speaker Martin Romualdez. Pero ang pumalit naman ay sino ang pumili? Sila lang din, yung grupo lang din ni Speaker Martin Romualdez ang pumili ng pumalit na Speaker of the House of Representatives. Sinasabihan ko kayong lahat, mga kababayan, ito ay race o ano race gani sa Tagalog? Karera. This is a race for the 2028 presidential elections and a preparation for how they will mangle again the 2026 budget of the Country. So yan yung pinagtutuunan nila ng pansin ngayon. Yan lang yun, wala nang iba. Yung 2026, hatian ng 2026 budget at yung paano sila mapapanatili sa pwesto pagdating ng presidential election sa 2028. Alam niyo kung paano, isa sa mga examples na masabi ko sa inyo na wala talaga silang sinseridad sa investigasyon sa flood control. Kasi tinuro na, pinangalanan na, hindi lang ako ang nagsabi, Zaldy Co at Martin Romualdez. Si Zaldy Co, hinayaan nilang umalis ng bansa. Si Martin Romualdez, hinayaan nilang mag-resign. O, nag-resign naman na, so tapos na ang usapan. Ang Office of the President, involved sila sa kidnapping ng mga bata doon sa Turkey. Ang Office of the President, involved sila sa kidnapping ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bakit ngayon nawala si Zaldy Co at aalis si Martin Romualdez, hindi man lang nila magawa na kidnapin si Zaldy Co doon sa Amerika at ibalik dito sa atin sa Pilipinas? At hindi man lang nila magawa na ikulong si Martin Romualdez dyan sa detention unit ng House of Representatives? Wala. Dahil wala silang sinseridad, pinapakita lang nila sa mga tao na kunwari meron silang ginagawa. Pero ang totoo niyan, naghahanda lang sila para sa hatian ng 2026 budget at para sa kung anong gagawin nila sa 2028.